Ano ba ito? Tignan natin to. Yes. Bakit? Wow. Ayan, oh, di ba? Ang ganda-ganda. Bonggacious. Ganyan siya. Ganda. Ganda. <laughs> Bakit? Hello. Ganda. Ano ba?
Nakita ko vlog niyo, sir, dito ah. Da, sir, first time ko to, sir.
Binibidyohan natin to. Siyempre, kailangan eh bongga ang ating student night.
Ah, sir, bibili lang po kami ng
Sige. Ayan. So, ayan na po. Uh, ready ready na po ang ating pong uh, setup ng ating pong uh, Students Night. At para sa ating J S Prom, ay na ready ready na po ang ating Nesa Hall. Ayan na. Ayos na. Live na live po ang Master Ipong T V sa Students Night and J S Prom Juniors Promenade today, tonight, and tomorrow. Ayan na po sila. Dami na pong mga nagpupunta dito, mga estudyante. Ayan na po, may mobile disco na dito at mga lights. At tinetesting na po yung mga lights dito.
Hello. Magandang tanghali po sa mga nandito po ngayon sa loob. Huwag po natin guluhin yung mga upuan. Maraming salamat.
Siyempre. Ganda. Oh, napakaganda nitong ating, ayan oh, sila. <laughs>